YeXel Sebastian nagsalita na laban sa mga nagsasabi na nang scam daw sila. Ito yung buong detalye. More than 400 OFWs with 200 million ang nag-invest or nag-deposit sa bangko ni YeXel na directly daw ininvest sa casino junket. Sobrang daming investors ang nagreklamo. Kasi naman pagkabigay ng pera, almost 2 months delay ang payout. Tapos ang matindi pa doon, nang block at nag-unfriend sila YeXel sa mga investors. Ang sabi ng mga investors, pinagtataguan daw sila. Umasa ang isang ina na nag-invest ng 2 million na akala niya lalago yung pera niya. At ito na nga yung sabi ni YeXel. "People, wala pa kaming statement ha. Paalala lang, ayaw ko lang bumalik sa inyo yung mga sinasabi nyo. Hindi nyo pa alam ang tunay na kwento." Maraming tao ang hindi agree kay YeXel. Hindi sila naniniwala na inosente si YeXel. Kaya naman maraming comment tulad na lang ng mga ito. Kaya marami pa ring tao ang nag-aabang. Kasi naman, hard-earned money ito. Kaya sana naman maibalik to.